Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. 3-digit lucky numbers po, kunin nyo na po mga kalaki dahil eto na po, ibibigay ko na po. Ngayon pong April po, third week mga kalaki, baka ikaw na ang mapalad na mananalo ngayong 3-digit lucky numbers ngayon pong araw na to. Thailand, 217. Philippines, 312. India, 743. New Zealand, 091. Australia, 616. Mexico, 538. Canada, 927. Greece, 213. Taiwan, 788. Malaysia, 043. Dubai, 150. Hong Kong, 924. Singapore, 218. China, 736. Texas, 557. Korea, 839. Germany, 294. Italy, 711, 713. Japan, 620. Saudi, 804. Las Vegas, 928. Israel, 251. Ayan po mga kalaki ang mga 3-digit lucky numbers po ngayong umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po na irarambol nyo ang 2-digit, 3-digit at 4-digit na pag inilaban nyo po sa mga STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng, pwede po yan mga kalaki. Okay? At huwag niyo po agad bibitawan mga kalaki. Mananalo po tayo ngayon. Claim it mga kalaki. Good luck. At inaasahan ko pong ma-post kayo sa aming mga private consultation pag nanalo kayo.